Hindi lang Mindanao kundi pati Visayas nakaranas din ng galit ni Sendong. Bukod dyan, kinakatakot din ang oil spill mula sa isang tumaob na cargo vessel noong Sabado. Gerard Garcia, ikwento mo mula Negros Oriental.
Mapait na regalo ang natanggap ni Ana Marie sa kanyang ikaapat na pong kaarawan ngayon. Imbis na birthday party niya, ang idinaos, lamay ng kanyang nag-iisang anak na si Miguel. Isa si Miguel sa mahigit sampung residente ng Sibulan, Negros Oriental na naanod ng flash flood noong Sabado.
Mig, mamimiss ka namin. Sorry, hindi ka natulungan namin ni Dada mo.
Dito sa bahagi ng creek na ito natagpuan ang bangkay ng batang si Miguel at kung mapapansin nyo, normal na ang level ng tubig. Pero noong kasagsagan ng pananalasa ni Bagyong Sendong, umabot ng halos labing limang metro o lampas doon sa tulay ang level ng tubig. Lubog pa rin ang kalsadang ito sa Candaway, Dumaguete dahil sa nawasak na dike. Habang sa amateur video na ito, kita ang lupit ng pagragasa ng tubig mula sa ilog. Sa pinakahuling tala ng P D R R M C, pumalo na sa thirty-seven ang patay dito sa Negros Oriental dahil kay Sendong. Pito ang pinaghahanap pa rin.
Kailangan pa natin na magtayo ng bahay para malipat natin sila kaagad.
Pinangangambahan din ngayon ang posibleng pagtagas ng langis mula sa tumaob na cargo vessel na ito noong Sabado. Ligtas na ang lahat ng tatlumput dalawang sakay nito. Dahil hupa na ang baha, nagsiuwi na ang ibang evacuee sa kanilang mga bahay. Mula rito sa Negros Oriental, Gerard Garcia, News five.